So yun guys. Lalagay ako ngayon ng laman ng ref. Ayan pala yung Zesto Big O. Yes! Ba yun?
Oh, meron pa yan.
Chucky, baon ni Nigel sa school. Oops. Alo. Ikaw pala. Hindi na kasya. Ala na. <laughs> Sabi ko sa anak ko, kunin yung panchoko. Pero yung kinuha niya itong ano, chocolate na to. So, so, nahulog. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para ba? Hindi pwede mawala yung candy na ganito. Kasi, lalo na ako, pagka malansa yung ulam namin, sumusuka talaga ako. <laughs> Kaya hindi pwede mawala yung mga ganito. Pala yung so, ano, straw ng ano, ng Zesto.
So, ayun. So, bumili din pala yung anak ko ng ano, nito. Sabi ko sa kanya, hindi ako kakain nito. Bumili siya ng sampalok. Sabi ko sa kanya, hindi ako kakain yun kasi maasim. Ayun, sikmura ako ng maasim. Ito pala, bizcocho. Galing pa ta kay madam eh. Hanggang ngayon eh, bizcocho pa din. Nag-iisa na lang yan. Tig-isa kami ni Roel niyan. So, halos ako lang din umubos. Kasi ayaw ni Roel kasi matamis. Ito. Bumili ako nito kasi ako pag baka may bisita. Makapagtimpla na lang. Timpla na lang. Ganun. Kaysa bumili soft drinks. Isang ano yun eh, Tang at saka isang Nestea. Yung isang Nestea na timpla ko na. So yun. Wala nga palang bumibili sa akin ng yelo. So yun pa rin. Yelo pa rin sila. Lagay ko lang. Baon ni Nigel sa school. Baon, baon lang sa school ni Nigel. So, tapos yung kinuha niya eh. Dahil hindi ako nakabili ng gulay at saka hindi ako pinabili ni Roel. So, ito na lang ilalagay ko. Ito yung napili na anak kong ibaon niya sa school, Wata Tops. Tapos, itong ano, Hansel. Tapos Skyflakes. Para sa akin yung Skyflakes. Sa kay Roel. Ito, lava cake. So, ito, mahilig si Nigel dito sa Oreo. Binabaon niya sa school yan. Yan. Puro pagkain ni Nigel yan. Tapos ito, binili ko kay Roel kasi lagi siyang sinisikmura. Maganda daw yan. Tapos bumili lang ako ng mga chichirya. Dito ko na din nilalagay sa loob ng ref kasi may mabait na pagala-gala dito sa bahay. Ito, favorite ko to. Masarap siya.
Ayan. Pero pa palang natira. Cheesecake. Puro biscuit yarn. Bumili rin pala yung anak ko ng mm, ayoko lang sabihin. Basta, basahin nyo na lang. So, ayan. Gustong gusto niya yan. Sarap na sarap siya dyan. Hindi ko alam ba't, na, ba't nasasarapan siya dyan eh. Hindi ko talaga alam. Tapos ito yung mga candy na ayaw ng anak ko. Ewan ko ba dun, ba't ayaw niya nito? Nakaraan ko pa binili yan eh. Hindi niya na kinakain. So, tapos ito pala yung niluto ni Roel na ulam. Ulam. Pang merienda. Ulam merienda, pwede na yan. Ayan. Pambukas siya. Ito na po tumatapong tubig sa ilalim. Tapos bumili rin ako ng Milo. So, meron na akong ganyan. Swak at saka Swish Miss. Pero, syempre, ayoko magpawala ng Milo kasi hindi ako nagkakape. Yes po, hindi po ako nagkakape. Kasi sumasakit yung sikmura ko. So, yan lang. So, yan lang for today's video. <laughs> Yan lang ang laman ng rep namin. Yan. Sharon! Tapos ito ano lang to eh. Hotdog at saka ham. At saka yan. Hindi pa rin ni eh, Nigel kinakain. Bye! Siyan, bumili na rin pala kami ng Jasmine Sweet Rice. Mas mura siya kaysa dun sa isang Jasmine. Ayan. Dapat nga five kilos lang bibilihin namin kaso dahil nga nagtitipid, kaya isang ganito yung binili. Mas nakakatipid kasi ganito, mas nakakamura. So, twenty-five kilos pala yan. Yan. Yun, bumili nga pala ulit ako ng ganito. Balak ko mag-sopas. Kaso, ayaw pa ni boss. Tapos, syempre, <laughs> pagka mga tamad bumili ng ulam na luto o kaya lulutuin. <laughs> Ito lang. <laughs> Nakaka-survive naman sa ganito. Kaya sa mga merienda-merienda. Kasi ito mga gamit sa panluto. Syempre, ito favorite ng anak ko. Ito pala yung tsaa ni Roel. Hindi na niya ulit iniinom. Ah, sa Mika Black Tea. Kaso, hindi ko alam ba't hindi na niya iniinom. Tapos, syempre, di mawawala dyan yung mga dilata. Ito, first time ko lang nag-try nito.
Tapos ito, favorite ni Nigel, kaya ito yung stock. Tapos ito, favorite din ni Nigel, corned beef. Siyempre, meron tayong konting sibuyas bawang. Siyempre, hindi mawawala dyan yung mantika. <laughs> Toyo. Toyo ko. Bumili pala ako patis pang ano sa mga niluluto ko. Tsaka meron din ako nitong seasoning. Paubos na nga eh. Dapat pala kumuha na ako kanina. Yun lang guys. Bye-bye! So yun nga guys, bumili din ako ng Zonrox. Yan. Isang litro. Panlinis ng C R. <laughs> Tapos, bumili din ako ng Kala. Panlinis, panlaba. Tapos, bumili din pala ako nitong Surf. Gusto ko lang mababango, diba? Bango niya. Tapos, itong ano, bareta. Siyempre, shampoo, Palmolive. Shampoo ng mag-ama ko. Yan pa nga. Ang dami pa niyan. <laughs> Tapos, bumili ako shampoo ko. Gusto ko tong pink kasi mabango. Ito, may natira pang ano, Surf. Iba-iba yung sabon ko kung ano makuha, madampot ko sa Masway, yun ang binibili ko. Tapos bumili din ako nitong cream silk. Try ko. Keratin din kasi. Ang binibili ko kasi yung keratin talaga. Ito pa, may natira pa nga ako. Hindi ko pa ginagamit. Tapos, Colgate. Mas gusto ko yung Colgate na nakasachet na ganito ang kulay. Refreshing sa bibig. Ito pa nga, oh, dami pa. Stock. Mga basic needs lang sa bahay yung mga pinagbibili ko. Kasi, mahirap maubusan. Alam nyo naman. Naliligo tayo araw-araw. Nagtutoothbrush. Kaya, mahalaga yan sa ating buhay.